Sa creation pa lang naman kasi mga kapatid, makikita na natin na naandun na ang banal na Espiritu. Makikita natin na kumikilos na ang banal na Espiritu sa una pa lang. Genesis chapter 1 verse 1 to 2. Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang lupa ay walang hugis o anyo. Dilim ang bumabalot sa kalaliman at kumikilos ang Espiritu ng Diyos sa ibabaw ng tubig. Sa una pa lang, dito pa lang pinapakita na yung kilos po ng Holy Spirit or yung Espiritu po ng ating Diyos. Sa creation pa lang, tulad po ni Jesus, sa creation pa lang po, naandun na po si Jesus. So yung tatlo pong ito, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, is makikita na po natin sa una pa lang.
Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat. Kamusta po kayo? Patuloy tayong mag-aral po ng salita ng Diyos at naway patuloy tayong biyayaan ng Diyos at makaalam ng katotohanan. At sa lahat po ng subscribers natin at sa lahat ng sumusubaybay, sumainyo po ang kapayapaan. At ngayong araw nito, patuloy po tayo magsaliksik ng mga aral patungkol po dito sa Genesis 1:2 na kung saan ay kilalanin natin ang Espiritu ng Diyos. Bagamat itong ating napakinggan patungkol sa mga nangangaral, nagtuturo, ay isang bagay na ang pagkakilala nila doon sa Espiritu ng Diyos, yun daw ang banal na Espiritu. Yun ang isang base ng isang mangangaral. Pero tayo, ating alamin, sino ba yung Espiritu ng Diyos? Bagamat ito ating na-discuss na kahapon patungkol doon sa ating pag-live, at meron pong mga humingi ng kasagutan doon sa mga itinatanong nila patungkol dito sa Genesis 1:2. Natuklasan natin sa pamagitan din po ng salita ng Diyos na mababasa natin sa kasulatan, nakita natin ang sagot na ang tinutukoy pala na Espiritu ng Diyos ay si Kristo, hindi yung Banal Espiritu ayon sa mga ibang nangangaral, katulad po ng inyong napakinggan dito pa lang sa una nating introduction. At ngayon, umpisa na po natin para makita natin na yung sinasabi niya na naroon na daw yung Espiritu Santo sa paglalang. Kaya aalamin natin sa kasulatan at ito ang nakasulat sa banal na kasulatan. Dito natin malalaman. Basahin muna natin dito sa aklat ng Kawikaan 8:27. Ano po sabi dito? Nang likhain ang mga langit, ako ay naroon na, maging ng mga hangganan ng langit at lupa'y italaga. So malinaw po, kasi bumasa po siya doon sa Genesis 1:1 na kung saan nang pasimulan nilikha ng Diyos ang langit at lupa. Ngayon, sino ba ang kasama doon? Ang kanyang pagkaunawa ay naroon daw yung Banal Espiritu, si Hesus Kristo at yung Ama. Tatlo daw yung lumalalang. Pero dito sa paglalang nakita natin ay sinasabing ditong ako, yung tinutukoy ay yung anak ng Ama. Meaning, mag-ama lang po ang tinutukoy dito sa paglalang ng langit at lupa.
Ngayon, ipagpatuloy po natin. Sabi dito ng anak, naroon rin ako nang ang ulap ay ilagay at nang kanyang palitawin ang bukal sa kalaliman. Tuloy pa natin. Sabi pa ho dito, no, para mas <laughs> maintindihan natin. Nang ilagay niya ang hangganan nitong dagat, nang ang patibayan ng mundo ay ilagay at itatag. Tuloy pa natin. Ako'y lagi niyang kasama. Sino po yung kasama ng Ama? Kung laging kasama ng Ama, ilan ba ang kasama ng Ama sa paglalang? Ang tinutukoy dito yung anak. Wala po diyan yung Banal na Espiritu kasi mag-ama ang nag-uusap dito, magkasama po. Ulitin natin ang talatang ito. Pag sinabing ako'y, si Kristo po yung tinutukoy dito, yung anak. Ano, yan yung Espiritu ng Diyos. Tuloy natin. Ako'y lagi niyang kasama at katulong sa gawain. Ilan po ang katulong ng ating Ama? Di ba't yung anak lamang po? Sabi pa dito ng anak, ako ay ligaya niya at sa akin siya'y aliw. O, di ba? Tuloy natin sa 31. Ako ay nagdiwang ng daigdig ay matapos dahil sa sangkatauhan, ligaya ko ay nalubos. Nakita po ba ninyo ang ibig sabihin po dito? Kaya dapat nating malaman sa paglalang pa lang po ay mag-ama ho ito. Hindi po tatlo na ayon sa pagkaunawa ng iba. Kaya nga po, binibigyan natin ng linaw itong Genesis 1 verse 1 hanggang 2 na yung Espiritu ng Diyos ay si Kristo po yan at mamaya natin makikita at malalaman ho. Kaya dito ang ating title, kilalanin natin ang Espiritu ng Diyos. Kaya mga kapatid, stay tuned lang tayo nang sa ganun makilala po natin ang Espiritu ng Diyos na walang iba ay ang ating Panginoon Kristo. Ngayon, para magpatunay pa ho na si Kristo po yung tinutukoy dito, tingnan natin po kung mag-ama lang po ang magkasamang paglalang ng mga bagay-bagay. So ngayon, basahin din natin sa talatang ito. Ang babasahin din natin yung mga version na kanyang binabasa sa Magandang Balita Biblia. Sabi po dito, no, Mga Kawikaan 30 verse 4, sino ang dalubhasa tungkol sa kalangitan? O, di ba? Yan ang mga bagay na dapat nating malaman. Sino ang dalubhasa tungkol sa kalangitan? Siyempre, ang Diyos lamang, di ba? Sino ang nakapigil ng hangin sa kanyang palad? Kahit tayo, hindi tayo makapigil ng hangin. Ano? Sino ang nakapagbalot ng tubig sa isang damit? Sino kaya yun? Wala talaga makakapagbalot ng damit o ng tubig. Sino ang naglagay ng mga hangganan sa daigdig? Sino siya? Sino ang kanyang anak? So dito tumutukoy kung sino siya, siyempre yung Ama. At sino daw yung kanyang anak? Which is yung ating Panginoon Kristo. So dalawa lang po.
Hindi po sa pagkakaunawa ng mga ganitong mga nangangaral ay mali po yung pinapangaral nila. Pakinggan natin ulit, no? Para magkaroon lang tayo ng realization na mali ang ganitong pagtuturo at pangangaral ng isang mangangaral. Tingnan niyo po ulit at pakinggan ninyo.
Sa creation pa lang naman kasi mga kapatid, makikita na natin na naandun na ang banal na Espiritu. Makikita natin na kumikilos na ang banal na Espiritu sa una pa lang. Genesis chapter 1 verse 1 to 2. Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang lupa ay walang hugis o anyo. Dilim ang bumabalot sa kalaliman at kumikilos ang Espiritu ng Diyos sa ibabaw ng tubig. Sa una pa lang, dito pa lang pinapakita na yung kilos po ng Holy Spirit or yung Espiritu po ng ating Diyos. Sa creation pa lang, tulad po ni Jesus, sa creation pa lang po, naandun na po si Jesus. So yung tatlo pong ito, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, is makikita na po natin sa una pa lang.
So napansin po ninyo, tatlo daw yung lumalalang. Samantalang dito sa ating binasa ay nakita natin mayroong nagtatanong na kung saan sino ang naglagay ng mga hangganan sa daigdig? Sino siya? Yun ang unang persona. Sino ang kanyang anak? So ibig sabihin, doon lang po tumutukoy sa mag-ama. So hindi po tatlo. At malinaw naman po yung ating mga pinagbabasa kanina ay balikan natin, no, para maging malinaw po. Malinaw po yung sinasabi dito, no, sa Kawikaan 8:27. Naroon ako nang likhain niya ang langit, maging nang likhain niya ang tagpuan ng langit at ng lupa. Ibig sabihin, si Kristo ang tinutukoy at yung kanyang ama. So malinaw po. Ngayon, para maintindihan natin po itong ating magiging topic ngayon, na yung Espiritu ng Diyos ay si Kristo. Bakit po? Kasi po nagpakilala siya nung siya'y nagkatawang tao. Para makilala natin, puntahan natin yung mga talata na magbibigay sa atin ng pangunawa. Kung ibabase po natin muna dito sa mga kasulatan po ni Juan, basahin natin sa unang Juan 4:2. Dito ay nakikilala ninyo ang Espiritu ng Diyos, o dapat natin makilala po yung Espiritu ng Diyos. Sino kaya yon? Sabi dito, ang bawat espiritong nagpapahayag na si Hesus Kristo ay naparitong nasa laman ay sa Diyos. Meaning, kung ikaw ay sa Diyos, kung ikaw ay naniniwala sa sinasabi ng Ama, kasi po ang Ama po ang nagsugo dito sa mundo na yung kanyang anak ay magkakatawang tao. Kaya yung Espiritu ng Diyos tumutukoy ito kay Hesus Kristo. Kaya sinasabi dito, dito'y nakikilala ninyo ang Espiritu ng Diyos. Paano natin makikilala? Na kung ipapahayag natin na si Kristo ay naparitong nasa laman, yun po yung Espiritu ng Diyos. So malinaw po ba? Bakit po siya naparito sa mundo? Upang tubusin sa kasalanan ang mga tao. Kung ibabase po natin dito sa aklat ng Hebreo 10:5 na kung saan sinasabi po ni Apostol Pablo, at ito naman ang sinasabi ng anak sa kanyang mga sulat, kaya't pagpasok niya sa sanlibutan ay sinabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. So malinaw po, meron pong paghahanda ang Dios Ama, inihanda ng katawan. Kaya nung naparito sa mundo, kung babalikan po natin ang mga bagay na binasa natin, ano ho, yan yung Espiritu ng Diyos na nagkatawang tao. Kaya binigyan po siya ng pangalan na Hesus Kristo. Di ba? Kaya ang sabi po doon sa aklat po ng Gawa, 4:12, yan po ang ibig sabihin na kung saan ay yung kaligtasan ay nasa pangalan po ng ating Panginoon Hesus Kristo. Basahin natin, ano? Magkaroon po lang tayo ng pangunawa. At sa kanino mang iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. So basa po tayo doon sa kanyang version para magpatunay din po, kasi may gumagamit din po siya ng mga version na magiging magpalinaw, ano, magpalinaw din po sa kanya sa Magandang Balita Biblia. Ano? Sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan sapagkat walang ibang pangalan ng sinumang tao sa buong mundo na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo ay maligtas. So, ganun din po ang nagiging suma na kung saan ay si Kristo na nagkatawang tao na binigyan po siya ng pangalang Jesus. Kung babasahin natin po sa ibang salin, sabi po dito, walang sinuman sa mundong ito ang makapagliligtas sa atin kundi si Jesus lang. Kaya yung salitang Jesus, yan ang ibinigay na pangalan nung siya nagkatawang tao. Kaya kung babalikan po natin yung sinabi po ni Juan, yan po. Kaya yung espiritong yan, nagkatawang tao. At yung pagiging katawang tao niya, pinangalanan pong Hesus Kristo para magligtas kung tayo sasampalataya sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Yun po ang malinaw na yung Espiritu ng Diyos ay mali sa pagkaunawa ng mga tao sapagkat sinasabi nila na yung Espiritu daw ng Diyos ay yun ang banal na Espiritu. So mali po. At isa pang pagpapatunay na kung saan ay makita natin sa mga sulat pa rin po ng mga ating lingkod ng ating Panginoon mula po kay Apostol Pablo. No? Sabi naman po dito, at basahin natin din ito sa Filipos 3:3, sapagkat tayo ang pagtutuli na nagsisamba sa Espiritu ng Diyos. So, kung sila, yung mga pagtutuli, yung mga Israelita, ay sumasamba doon sa Espiritu ng Diyos. Si Kristo yung sinasamba nila. Kaya sabi dito, at nangagmamapuri kay Kristo. Yan po. Kaya nga nagpupuri sila, nagpapasalamat kay Kristo Jesus at walang anumang pagkatiwala sa laman. So ibig sabihin, hindi siya sa physical. Ano ho? Kasi hindi nga po siya tao, kundi siya po ay nasa Espiritu ng Diyos. Iyon po ang kanyang kalalagayan, Espiritu ng Diyos. Kaya wala tayong pagkatiwala sa laman. Ibig sabihin, sa kanyang pagiging tao, hindi doon tayo nakabase sa pagiging Diyos ni Kristo. Yan po yun. Ano ho? Kaya siya ay anak ng Diyos, Espiritu ng Diyos na kinikilala natin, na siya po yung ating kinikilalang Espiritu ng Diyos na walang iba kundi ang ating Panginoon Kristo. Pero sa laman hindi po yun. Kasi ang dati niyang kalalagayan talaga po ay nasa Espiritu. Nagkatawang tao lang siya para ipakilala sa atin ang kaligtasan at malaman natin ang katotohanan na nagmumula sa Diyos. Ano? So yan po ang ating natuklasan ngayon na hindi po banal na Espiritu yung <laughs> Espiritu ng Diyos. Kaya malinaw na sa atin ang mga bagay na yan. At ngayon, basahin din natin itong Roma 8:9. Datapwat kayo wala sa laman, kundi nasa Espiritu. Kung gayo'y tumira sa inyo ang Espiritu ng Diyos, datapwat kung sino man ay walang Espiritu ni Kristo, siya'y hindi sa Kanya. At ito kapatid, ano, idagdag natin ito para pagpapatunay sa ating pagkakilala sa mag-ama. Sa unang Juan 2:23, ang taong hindi kumikilala sa anak, hindi sumasa kanya ang ama. Ngunit ang taong kumikilala sa anak, sumasa kanya ang ama. So dito napakalinaw. Talagang kailangan nating kilalanin lang ang mag-ama. Kaya sinasabi diyan, ano, ay isang bagay na magkaroon tayo ng kaunawaan sa pananampalataya. Ano, tuloy natin sa 24. Huwag ninyong kalimutan ang mga natutunan ninyo mula pa nung una, upang patuloy kayong mamuhay ng may pagkakaisa sa anak at sa ama. So kailangan po, meron po tayong pagkakaisa sa ama at sa anak. Wala pong Trinidad na itinuturo si Kristo. Ang tinuturo ni Kristo, pananampalataya sa Ama, maging sa Kanya. Kaya kung tayo po may pakikiisa sa Ama at sa Anak, ayan po ang tinuturo ng ating Panginoon Kristo. Tuloy pa natin ho sa 25. Sa ganoon, mapapasa inyo ang ipinangako ni Kristo, ang buhay na walang hanggan. So yun po, mabibigyan po tayo ng buhay na walang hanggan kung ang ating paniniwala at pananampalataya ay nasa mag-ama. Maging sa paglikha hanggang sa pagliligtas ay nasa mag-ama po. So yan po ang ating naipaliwanag ngayong araw na ito. Yan po ang tinutukoy na Espiritu ng Diyos. Okay mga kapatid, so salamat po kung naintindihan ninyo na sa maikling paliwanag kasi nga po medyo mahaba ang discussion doon sa live. Pero dito nilinaw lang po natin na yung Espiritu ng Diyos na tinutukoy ang ating Panginoon Kristo. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Paki-like po ng video ito at paki-subscribe na rin po kung alam mo na ang tinutukoy na Espiritu ng Diyos ay si Hesus Kristo. Okay? So salamat po. God bless po sa inyo lahat. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral.